Samantala, isang asong tumatakbo sa riles ng L R T one ang sinagip noong Sabado. Paalala naman ng Department of Transportation sa mga pasahero, huwag biglang bababa sa mga riles ng M R T o L R T para sagipin ang mga naliligaw na hayop. Nasa frontline ng balitang yan si Brian Basa.
Dahan-dahan ang takbo ng tren na ito sa L R T one Gil Puyat Station noong Sabado. Nasa harap kasi nitong tumatakbo ang isang aso. Mabuti na lang, to the rescue ang pamunuan ng L R T one. Sinagip ang aso sa may Libertad Station. Kaya ang pinangalan dito, Liberty. Ayon sa Light Rail Manila Corporation, na-adapt na si Liberty ng isang animal shelter. Sa M R T three naman, pusa ang naligaw sa riles. Martes ng gabi nang makita ng mga biyahero ang kuting na ito sa Shaw Boulevard Station. Kwento ng uploader, hindi raw agad nakuha ang pusa. Kailangan daw kasi munang magpaalam sa control center ng M R T.
Marami ng tao yung nagkakagulo dun sa pusa kasi gusto nga nilang kunin. Inaabot ko na talaga yung payong. Biglang lumapit yung guard. Sabi niya, hindi daw pwede dahil sila daw yung mapapagalitan. Kailangan pa daw ng clearance. Tsaka daw, baka madisgrasya daw ako. Tsaka may, may multa.
Ayon sa Department of Transportation, may protocol kasing sinusunod kapag may naligaw na hayop sa riles. Kailangan daw muna ng clearance sa control center bago bumaba sa riles ang sinuman para iwas disgrasya. Dapat ding tiyaking hindi agresibo ang hayop na lalapitan para hindi na ito lalong mapahamak. Kapag nakuha na ang hayop, agad itong dadalhin sa pinakamalapit na L G U Animal Center.
Hindi pwedeng basta-basta bumaba, baka mamaya may padating na tren. Pwedeng magkaroon pa ng mas malalang aksidente, no, na hindi natin ine-expect dahil lang sa hindi tayo kumuha ng proper clearance.
Isang pasahero ang nagkusang iuwi ang sinagip na pusa. Pero kwento niya sa kanyang Facebook post, pinagbawalan siya ng gwardya na sumakay sa M R T dahil wala sa loob ng cage ang pusa. Hanggang pag-alis niya ng istasyon, sinundan daw siya ng gwardya para siguruhing hindi siya sasakay ng tren. Humingi naman ng paumanhin ang D O T R sa babae. May paliwanag naman sila kung bakit hindi nila ito pinayagang makasakay ng tren.
The purpose actually na kaya siya sinundan, eh, in a is we have to make sure na hindi makakawala yung pusa ulit.
Pinag-aaralan na ng pamunuan ng M R T kung paanong maiiwasang maligaw sa riles ang mga hayop. Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.